Huwag basta-bastang maglalakad sa mga lugar na hindi gaanong pinupuntahan ng mga tao. Kasi baka mamaya, magaya kayo sa isang lalaki na hindi namalayang buong araw na palang nawawala. Story time. Nabasa ko to sa comment section ng post ko at naisipan kong story time dito kasi madaming kinilabutan. Ito ang dalawang kwento ng nanay at tatay ni Ali. Sa kwento ng tatay ni Ali, nag-outing daw silang mag-asawa kasama ng mga kaibigan nila sa isang hindi kilalang beach at parang sila lang daw yung tao nun. Mga bandang alas 10 ng umaga, naisipan niyang humiwalay sa grupo para hanapin yung dulo ng beach. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di niyo pa ako fina-follow eh, follow niyo na ako. Sa layo ng nilalakad niya, eh meron daw siyang napansin. Merong driftwood siyang nakikita. Parehas na driftwood pero paulit-ulit na lumilitaw sa daan niya. At napansin din niya na parang hindi raw nagbabago yung tirik ng araw. Napagdesisyonan ng tatay ni Ali na pumunta daw sa may katabing gubat kasi feeling niya eh nawawala siya. Tatandaan niya na saglit lang daw siyang naglalakad at bumalik din daw siya sa beach. Pero pagdating niya sa may bandang dagat, eh parang magdidilim na daw. Tapos bigla niyang narinig na may tumatawag sa pangalan niya. Iba naman yung kwento ng nanay ni Ali. Umaga daw noon at nagsiset up sila ng table sa may beach nang biglang umalis yung asawa niya. Akala daw nila babalik din kagad dahil nasa kanya yung kinilaw na kakainin nila. Pero bandang lunchtime ay hindi pa rin siya bumabalik. Dumating ang alas 3 ng hapon at dito mas lalong kinabahan ang nanay ni Ali. Feeling niya may nangyaring hindi maganda. Baka nadulas o nawawala. Hinanap na nila yung tatay ni Ali at ilang beses silang paikot-ikot at nakarating na sila sa dulo ng beach pero wala pa rin siya. Hanggang sa nung malapit na ang alas 6 ng gabi, eh nakita na nila ang hinahanap nila. Biglang lumitaw yung tatay ni Ali mula sa gubat, tapos bigla niyang tinanong kung meron pa raw bang kinilaw. Nag-iyakan daw yung buong grupo at yung tatay ni Ali eh takang-taka dahil ang buong alam niya eh sandali lang daw siyang naglalakad. Hanggang ngayon, hindi pa rin nila alam kung ano yung nangyari nung araw na yon. At nung nabasa ko yung reply sa comment section, eh madaming nagsabi na parang may nangyari din daw sa kanilang ganun.